Mapagpalang araw po sa ating lahat. Nagbabalik ang inyong Kamutya, Mutya Hunters T V Vlog. Mga nakikita niyo po ay mga pansarili kong mga mutya. Ay papakita ko lamang po. Yan. Papaliwanag ko po ang bawat bisa nito ayon sa aking karanasan. Yan. Narito po tayo sa una. Ang kabibi po na brown ay pangkabal din po siya, panghalina, pampaswerte sa mga hanap buhay, swerte. Ang kagandahan po sa kanya, may taglay siyang, may taglay po siyang ano, may taglay po siyang pamproteksyon bukod sa panghalina. Yan po ang ating solid na brown. Ayan. Ang suso naman po ay tawag po, po dito ay bagungon. Ito po ay nagagamit pangkabal sa bala, patalim. Basta po ang taglay niya talaga ay sa kabalang, pampakunat ng katawan. Ibinababad po siya sa tubig. Yan po siya. Gayon din po ang crystallized na suso. Ayan po. Yun din po ang mga bisa ng mga suso. Pangkabal po. Pampakunat. Ito naman ang aking round. Talagang naninira ng baril. Ito po mga nandito ay hindi ko po pinalilimasan. Yung nakababad ko po yan. Ito po po ang bisa po naman ng ng ammonite ay round po. Pangontra, pangkabal, lihis bala, kaligtasan, lahat po dala niya. Napakabihira din po ito makuha dun po sa aming hunting site. Ganyan din po ang kabibing itim. Yan po. Bihira lang po makuha ang ganitong mga mutya. Ang pansarili ko po yan. Ito ang aking bunga na, na nakalog. Napakalakas, solid ang kalog niya. Tested na rin po yan. Ito na po ang aking white omo na nasa akin to matagal ng panahon. Ito ay hindi pa uso ang Facebook at YouTube na pinopost ang mga mutya. Nasa akin ito. Ito yung nakalagay lang sa baywang ko. Ayan. Subok ko na po ito sa anumang uri ng disgrasya, pampakunat, pangkabal, pangontra, depensa po sa Ito po ang ating kuhol. Napakasolid po. Bato, batong bato na po siya. Yan. Yan. Round, round din po ito sa protection. Round protection po ito ito. Itong black oman po ay sa bala. Yan. Protection po yan sa bala. Ito mga ganito ang omo. Itong kulog, yan, sa lakas, pangangatawan. Yan. Liksi. Yan. Mga pagod din sa paghanap buhay, yung medyo may edad na, ito ang dapat itangan nyo, ganito mga mga batong kulog. Yan. Ito po ay depensa, swerte, pampaswerte. Natawag din po ito sa lihis. Yan. Katawan ng tamilok. Susuo pa rin po. <clears throat> Yan. Basta po ang mga depensa mo na ganito ay mga pangkabal, panlihis. Yan. Ito mga ganito. Yan po ang talagang solid po siya. Yan. Sigay po ang tawag sa amin dito. Ito naman po ang aking round na bao na walang mata. Gilid po siya. Panay mutya po laman niya sa loob. Solid saka mga orasyon para manatiling buhay ang mga nilalaman sa loob. Round po ito, depensa sa lahat. Ito po, pwede pong palimusan ito. Sa may nais at maniniwala, P M lang po sa aking messenger, Oliver Aniel. Yan. Yan po ito, ang aking sa nuno sa punso. Yan po ang aking niingatan, pangontra, pampaswerte, panghalina, gabay, sa lahat yan. Maganda po ito. Ang aking, ito man po ang aking round kabal. Round kabal naman po ito. Ito aking ginawang ito pansarili. Yan. Pang round po ito sa kabal. Lahat ng kunat, lahat ng matutulis, lahat ng matatalas, dala po nito. Yan. Pati bala, lahat ng klase ng armas na maka, makapanakit. Yan, didepensahan ito. Pakukunatin ang iyong katawan. Basta laging nasa laging nasa tabi ng iyong katawan. Un, ang kagandahan sa mga gamit dapat ay laging naiinitan ang katawan. Yan. Ito po ang aking pansariling infinito. Yan. Matanda pa sa humukay ng ilog.
Ayan. Ayan. Kitang kita nyo naman po. Marami na po siyang mga tuldok-tuldok. Ayan. Kung maedad ito, maedad na rin itong isang ito. Ito ay putol na halos ang ano. Ito, nilagyan ko na lang ng pulbos ng baong walang mata para masuot. Putol na po yan eh. Ayan. Ito ay pambaywang ko po. Matagal na ito po sa akin ito. Almost ilan years na sa akin to. High school, high school, first year high school yata nasa akin itong medalyong ito. Ito ay minana ko pa. Yan. Minana ko pa ito sa aking yumaong manggagamot ng lolo. Tagal na po ito sa akin. Saka ito, isang ito. Ito lang po ang aking medalya na iniingatan. Hindi na po tatangan ng ibang medalya. Pag may isa, dalawa ka piraso medalya, okay ka na. Hindi yung daming-daming medalya na hawak. Yung iba, sabi nila koleksyon. Ay, depende po. Sa akin po ay sa akin ka sa aking paniniwala, pag may isa, dalawa, tatlo piraso ko, ay ayos na yun. Yan. Di baling mag, kumbaga ay, hindi man tayo sa pag-ano eh, mag-iingat ako ng isang sakong mutya, wag lang isang sakong medalyon. Ang kaibahan po ng mutya sa medalyon, ang mutya po ay gawa ng kalikasan, matik, may, kak may kakayahan o kapangyarihan pinagkaloob. Hindi po magiging mutya ang ganito kung walang bisa o walang buhay. Yan po ang patandaan nyo. Ang medalyon ay gawa ng tao, kaya kailangan dasalan araw-araw, konsagrahin, debosyonan, buhayin, at binyagan kung saan nyo po patutungkulan gagamitin. Yan po ang pagkakaiba ng dalawa. Alin po ba ang mas mataas ang mas mataas ang antas sa larangan ng pagtatangan? Siyempre po, o number one po ang salita o orasyon. Ang orasyon po ay siyang kinakarga sa medalyon, kaya nagkakaroon ng buhay. Ang mutya po, matik, may kapangyarihan o may bertud na tinataglay na hindi mo na kailangan dasalan, kargahan, matik. Babad mo na sa tubig, punasan ng langis, ay ayos na po yan. Ang mutya po ay dumidepensa po yan sa sa taong nagtatangan. Basta ang kanyang tiwala ay one hundred percent walang alinlangan, didepensahan kanyan. Yan po ang kagandahan sa mga mutya.
Okay po, marami pong salamat sa inyong panonood at nawa ay may natutunan kayo sa ating usapin. Sa mga bago pa lang po na nakapanood na napadaan sa ating YouTube channel, please like and share po and subscribe. At sa mga dati ko pong mga subscriber, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. And God bless po sa ating lahat. Mabuhay po kayong lahat. Ave Maria Purisima.